Sa status na ibinahagi ni Roxanne sa kanyang social media, ay nilarawan niya ang taong 2022 na isa sa pinakamalungkot na taon sa kanyang buhay. Dahil sa taong ito ay magkasunod na nawala ang dalawang taong malapit sa kanya, ang kanyang pinsan at ang kanyang papa. Ayon kay Roxanne ay sobrang lungkot ng 2022 para sa kanya. Kasunod nito ay pinasalamatan niya ang mga kaibigan na nanatiling nasa kanyang tabi at naging dahilan para pansamantala niyang makalimutan ang mga kinakaharap niyang problema. Ngunit sino naman ang mag-aakala na bago magtapos ang taong 2022 ay magiging biktima si Roxanne ng isang kahindik-hindik na krimen at ang kanyang pagkawala ay dadagdag sa masasakit na alaala ng 2022 sa kanyang pamilya at sa mga nagmamahal sa kanya. Samahan niyo po akong balikan ang naging masakit na kamatayan ng college student na si Roxanne M. Ocampo sa Pangasinan. Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos.
22 anyos na estudyante natagpuang patay sa Bugallon, Pangasinan. Biktima hinihinalang ginahasa ayon sa pulisya.
Sa darating na November 27, ay magdadalawang taon na mula nang matagpuan ang wala ng buhay na katawan ni Roxanne sa dam sa Bungallon, Pangasinan. Hanggang ngayon ay sariwa pa rin sa kanyang pamilya ang araw nang makita ang katawan ni Roxanne na palutang-lutang at wala ng buhay. Si Roxanne Ocampo ay pinanganak noong September 28, 2000 sa Pangasinan. Bata pa lang ay nakitaan na ito ng magagandang pisikal na katangian. Makinis na kutis, mapuputing ngipin, maamong mga mata at bilugang hugis ng mukha. Habang lumalaki ay taglay na ni Roxanne ang pagiging mabait at palakaibigan. Mabilis itong makisama at mahilig makisalamuha sa mga tao. Aktibo din ito sa school at hindi rin naman nagpapahuli sa larangang pang-akademiko. Para mabigyan ng magandang buhay at magandang kinabukasan, ay nagtrabaho ang ama ni Roxanne sa ibang bansa bilang OFW. Naiwan siya sa pangangalaga ng ina. Pinalaki si Roxanne ng mga magulang na punong-puno ng pagmamahal. Malapit din siya hindi lamang sa pamilya, kundi ganun din sa mga pinsan, tiyahin at kanyang mga lola. Palakwento ito at maingay sa tuwing magkakaroon ng mga pagtitipon, ay boses at halakhak niya ang palaging nangingibabaw. Kaya naman palagi nilang hinahanap ang presensya nito sa tuwing magkakaroon ng mga okasyon at pagdiriwang.
Nang magdalaga si Roxanne ay naging mahigpit ang mama niya sa kanya, lalo na sa kanyang pananamit at mga nakakasama, mga bagay na palagi nilang pinagtatalunan. Subalit palagi naman nitong pinapakita na dapat siyang pagkatiwalaan at hindi siya gagawa ng bagay na kanyang ikapapahamak. Hanggang sa tumungtong siya ng kolehiyo, mas naging panatag ang loob ng kanyang mga magulang dahil sa hindi naman sila nito binibigyan ng problema. Hindi ito napapasama sa mga kaguluhan at hindi rin naman nito pinapabayaan ang pag-aaral. Sa katunayan ay magtatapos na sana ito ng kolehiyo bilang scholar nang maganap ang masakit na trahedya na hinding-hindi na makakalimutan ng mga taong nagmamahal sa kanya. November 27, 2022 ng umaga nang makatanggap ng tawag ang tanggapan ng kapulisan ng Pangasinan tungkol sa natagpuang wala ng buhay na katawan ng isang babae na palutang-lutang sa isang maliit na dam sa Bungallon, Pangasinan. Ayon sa isang magsasaka, ay naglalakad siya patungo sana sa bukid nang makita niya ang katawan ng biktima. Agad namang nagtungo doon ang mga pulis. Pagdating nila sa lugar ay marami ng tao na nakikibalita sa nangyari. At doon nga ay nadatnan nila ang kalunos-lunos na kalagayan ng biktima. Sa tulong ng ilang residente at investigador ay iniahon nila ang katawan mula sa tubig. Wala itong suot na pang ibabang kasuotan, kaya naman una na nilang hinala ay biktima ito ng panggagahasa. Ang biktima ay agad namang nakilala na ang 22 years old na graduating student na si Roxanne Ocampo. Ayon sa kanyang ina, ay nagpaalam si Roxanne sa kanya noong November 26, 2022 para makipagkita sa mga kaibigan. Subalit mula ng pag-alis nito sa bahay ay hindi na ito nakauwi hanggang sa mabalitaan na lamang nila na may natagpuang katawan ng isang babae sa dam sa Bungallon. Ayon sa kanyang ina ay nasa tamang edad na ang anak at magtatapos na ito ng kolehiyo. Kaya naman pinapayagan niya na ito na umalis kasama ang mga kaibigan. Umuuwi din naman ito ng bahay sa tamang oras. Dagdag pa niya, sinundo si Roxanne ng isang lalaki na nakamotor sa kanilang bahay. Dahil dito, ay agad na sinimula ng mga kapulisan ng Pangasinan ang isang masinsinang investigasyon. Una na nilang hinanap ang mga kaibigan na huling nakasama ng biktima bago ito na matagpuang wala ng buhay.
Pinatawag lahat ng mga person of interest namin na nakainuman niya.
Ayon sa report noong November 26, 2022, ay nag-inuman ang magkakaibigan kasama si Roxanne. Nang malasing ay isa-isa na silang nagpaalam para umuwi, habang si Roxanne naman ay napagkasunduan na ihahatid ng isa sa kanila sa tinitirhan nito. Subalit nang umalis sa lugar ay hindi ito nakarating sa kanilang bahay, bagamat natagpuan na lamang ang wala ng buhay nitong katawan na palutang-lutang sa maliit na dam sa Bungallon.
Dahil dito, ay agad na inaresto ng mga pulis ang lalaki na huling nakitang kasama ni Roxanne, ang 21 years old na si Dominer de la Cruz. Si Dominer ay inaresto matapos na matagpuan ang tsinelas na pagmamay-ari nito sa crime scene at base na rin sa naging testimonya ng mga witness. Ito kasi ang tinuturing huling lalaki na kasama ni Roxanne bago ito natagpuang wala ng buhay sa dam.
Po, hindi po natin tinigilan ito. Ang order ko doon sa PNP, within 24 hours, nahuli nila. In fact, within a period of 6 hours lang, huli na. At yung suspect na driver ay hindi pwedeng magkaila kasi we have solid evidence.
Sa pagkakaaresto kay Dominer, ay ilan pang mga nakababahalang rebelasyon ang kanilang nalaman. Ayon kasi dito, ay totoong siya ang nakitang huling kasama ng biktima na maghahatid sana dito sa kanilang tirahan. Subalit ayon kay Dominer, ay tinakot siya ng kaibigang si Roel Cañolas, isang sakristan, at nagmula sa may kayang pamilya. Ayon sa kanya ay ginahasa ni Roel ang dalaga habang siya ang nagsilbing lookout. Nang matapos ang kaibigan ay sabay nilang inilunod si Roxanne bago nila ito iniwan. Ayon kay Dominer ay tumulong lamang siya sa paglunod kay Roxanne dahil sa tinakot siya ni Roel at ito umano ang nanggahasa at ang mastermind sa nangyari sa dalaga. Dahil dito ay agad na ikinasa ang isang malawakang manhunt operation laban sa isa pang suspect na si Roel Cañolas. Bagamat wala na ito sa Pangasinan at hindi na nila ito matagpuan. Ganun pa man, dahil sa natagpuang ebidensya at testimonya ng mga testigo, ay opisyal nang sinampahan ng kasong panggagahasa at pagpatay ang suspect na si Dominer de la Cruz sa Pangasinan Hall of Justice. Sa kasalukuyan ay nasa loob ito ng kulungan at naghihintay ng paglilitis. Habang patuloy namang hinahanap pa rin ng mga pulis ang isa pang suspect na idinadawit nito sa kaso. Bago dalhin si Roxanne sa kanyang huling himlayan, ay bahagya pa silang huminto sa harapan ng police station at sinigaw ang paghingi nila ng hustisya sa pagkamatay ng dalaga. Para sa pamilya ay malakas ang kanilang paniniwala na hindi lamang iisa ang gumawa nito kay Roxanne at hanggang ngayon ay sinisigaw pa rin nila ang hustisya.
Sobrang sakit sa amin, ma'am. Hindi namin matanggap na ganun-ganun na lang ang ginawa nila sa kanya. Hindi naman sila yung nagbigay ng buhay sa pinsan ko, ma'am. Bakit nila gagawin yun? Hindi sila yung may karapatan na kumitil ng buhay ng pinsan ko, ma'am.
Ang masakit na sinapit ni Roxanne ay maingay na pinag-usapan sa social media at hanggang ngayon ay marami pa rin ang naghihintay na makamtan nito ang hustisya sa kanyang sinapit. Pangarap ni Roxanne na makapag-travel sa ibang bansa kaya naman nag-aaral ito ng mabuti. Subalit ang pangarap na ito ni Roxanne ay tuluyan ng naputol dahil sa masakit nitong naging kamatayan. Hanggang ngayon ay patuloy na sumisigaw ang kanyang mga kaibigan at pamilya ng hustisya at hanggang ngayon ay hindi pa rin naaaresto ang isa pa sa mga itinuturong mastermind sa nangyari sa kanya. Bagamat nakapiit na at naghihintay ng paglilitis, hanggat hindi napapatunayan ng hukuman na sila ay nagkasala ay mananatili silang inosente. Ano nga kaya ang totoong nangyari kay Roxanne noong gabi ng November 26, 2022? Sana ay mahuli na ang may sala at tuluyan nang magkaroon ng linaw ang masakit niyang naging kamatayan at magkaroon na ng katahimikan at mapanatag na ang kalooban ng mga nagmamahal sa kanya.
Sana po ay nagustuhan niyo ang isa na namang kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa akin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.